Abay, viral nga itong si Bronny James kaso sa hindi nga magandang paraan nakatikim ng real talk sa Finals MVP. Well, ngayong araw ay itong si Bronny James, mga idol, ay naglaro nga against sa Boston Celtics at ang kanyang statistics, 2 points, 3 rebounds, isang assist at 1 out of 5 sa field. And well, alam nyo ba mga idol, overall, 0 out of 15 itong si Bronny sa 3-pointers niya sa NBA Summer League. So talagang masasabi natin na Bronny is having a hard time. And actually, hindi lang hard time, the worst time mga idol sa kanyang basketball career. Hindi pa nga rin siya makashoot hanggang ngayon. Kaya naman ang in attendance na si Jaylen Brown mga idol, ang reigning Finals MVP, ay nagsalita na, binigyan na ng real talk itong si Bronny James. Binigay ang kanyang take matapos sigurong mapanood niya itong si Bronny na maglaro nga para dito nga sa Lakers against the Celtics. Ito ang sinabi ni Jaylen Brown. Pakinggan natin. So sinabi nga neto ni Jaylen Brown sa kanyang katabing babae na I don't think Bronny is a pro. Pagsasabi niya lang yan mga idol na hindi pa nga talaga ready itong si Bronny James. Hindi niya pa nga naabot ang mga qualifications para maging isang professional basketball player nga here in the NBA. At sinabi nga nung kanyang kasamang babae na I think he will be on the G League team nga daw ng Lakers na South Bay Lakers. And nasabi ni Jaylen Brown, I hope so nga daw. Definitely, gusto ni Jaylen Brown na mag-develop muna itong si Bronny dito nga sa team ng South Bay Lakers. Pero sa tingin nga neto ni Jaylen Brown, ang dahil sa kanyang pangalan na James ay siya ay magiging kasama ng LA Lakers all throughout the season. At matapos nga na mag-viral neto nga video clip ng pagsasabi ng opinyon ni Jaylen Brown patungkol kay Bronny, ay naging hati nga ang opinyon ng maraming NBA fans patungkol nga dito sa naging kanyang pahayag. And well, sinasabi ng iba mga idol, hindi naman daw masama yung sinabi neto ni Jaylen Brown. And actually, he is stating facts nga lang daw. Kanyang sinasabi lang ang kanyang nakikita sa loob ng basketball court. And well, maraming ang nagsasabi mga idol na talagang hindi pa nga pwede si Bronny, kumbaga raw pa ang kanyang talent and it needs to be developed nga sa G League team. At yan nga mga idol ang report na bago pa madraft etong si Bronny. Kaya naman daw hindi naman daw talaga masama ang sinabi ni Jaylen Brown. Yung iba naman mga idol ay sinasabi na tinitira nga daw ni Jaylen Brown itong si Bronny nang sabihin niya ito at minasama nga nila ang kanyang mga naging pahayag. Pero kung kayo mga idol ang tatanungin, ano ba ang inyong palagay, inyong saloobin patungkol nga dito sa naging pahayag ng Finals MVP natin na si Jaylen Brown? Komento niyo lamang ang inyong mga opinion.